Kadayawan means good, kabutihan, kaayuan sa Bisaya. Magandang araw po sa inyo lahat. This is Councilor Dayanghirang. Welcome. Ang ganda ng Pilipinas program. Mahalin po natin ito. Maraming nagtatanong tungkol dito sa Kadayawan Festival. By the way, ano ba yung Kadayawan? It's a Davaoeño dialect. Kadayawan means good, kabutihan, kaayuan sa Bisaya. Sa Davao native dialect, Kadayawan, maayo, kaayuan. So that is Kadayawan Festival in the city of Davao. Ano ba yung celebration nito? Ito yung festivities of harvest. Sa dami ng harvest, ng fruits there, ang ganda ng weather ng Davao. Ay ito ay pagpapasalamat sa napakagandang kabutihan na nagawa sa ating bayan. And originally, ang Kadayawan Festival, ang tawag ito is Apo Dualing Festival. Ano yung Apo Kadualing? Mount Apo, Waling-Waling, and Durian. Apo Dualing. Ito yung original. Saan ang galing yon? Mount Apo, yung ating bundok dyan, mountain. Then, Dualing, Apo Dualing, Durian, maraming durian sa Davao. And the third, yung Waling-Waling, yung flowers industry na marami din dito sa lungsod ng Davao. Yung event ng Kadayawan is nagkaroon ng pasasalamat kahapon, no less than isang misang ginawa. Si Vice President ang nag-attend. Then, opening today ng Kadayawan between 3 p.m. to 7 p.m. dito sa Magsaysay Park. Then, we have Kadayawan Trade Fair. Maraming mga bilihin, maraming pwedeng bisitahan doon. Meron mga cultural presentation. SM City Davao, yung isang pinakamalaking SM City dito sa Mindanao na ka-open lang. Kadayawan Tribal Village. So, dito sa lungsod ng Davao may mga tribal. So meron silang tribal village like Maguindanao, Maranao, may mga sariling presentation sila doon. And maganda pong bisitahan ninyo. Makita natin yung kultura ng iba-ibang tribo na nandito sa Davao. Meron ding Kadayawan Expo and Food Truck Bazaar. Mga pagkain ito dito sa lungsod ng Davao. This will be on August 13. Then, meron din Hiyas ng Kadayawan, Grand Coronation Night. Magkakaroon ng Grand Coronation Night. Pipili yung mga tribo natin ng Kadayawan. And why we give importance sa ating mga katutubo na nandito sa Davao? Because we started from them. And the development started from Datu Bago, yung nakipaglaban dito sa lungsod ng Davao para sa pag-okupa ng mga Espanyol. Yung harvest nga ng mga prutas. Kadayawan, Kayuan. But originally, ang pangalan nito, Apo Dualing. Magkakaroon ng pamulak or indak-indak sa Kadayawan. Magkakaroon ng parade. Parade sa lungsod ng Davao na kung saan ipapalabas yung mga magpa-participate yung private and government corporation. Naka-emphasize sila doon sa fruits and harvest. Then on August 20, which is the end of the Kadayawan, ay Kadayawan Pasasalamat. And of course, marami pong mga palaro. Merong mga national and international derby na nandito sa Davao sa ngayon. Dahil pumupunta dito yung mga iba-ibang bisita. Kasi parang bakasyon din ata sa ibang bansa eh. Even in other countries ay bakasyon pa rin. Especially sa America, maraming mga dumadating Europeans, bumibisita dito sa atin. So participate po kayo dito sa Kadayawan Festival. Kung gusto nyo mamili ng mga pasalubong dyan sa poblasyon, yung dating Madraso Fruit Stand, owned and operated by Alcantara Group of Companies. Sa harap niyan ay merong bagong Uniqlo, exclusively na nagbibinta ng mga Uniqlo items. So maraming opening ang lungsod ng Davao. Then dito maobserbahan ninyo, wala na yung mga spaghetti wires sa mga kalsada. Kasi lahat dito, nilibing na yung mga wires ng mga ilaw. Nasa ilalim na. So parang nasa ibang bansa na rin tayo. Wala ka makikita ang mga wiring sa taas. Hanggat sa muli, God bless Philippines. This is Councilor Danny Dayanghirang. Maraming salamat po sa inyo at sana nasa mabuting kalagayan. See you next time.